Hindi po. Promise hindi po masaktan.
Tatanggalin at para makakinis, makakinis ang kamay.
Para makakinis na yung kamay mo, dali.
Hindi.
Hindi po.
Tamo, oh, kita, makikita to ni Lola Mama, oh.
Ah, makakaata at sakit ng laser na yan.
Sabi, ilagay mo na.
Hindi po, hindi.
Ayun mo siya, cartoon.
Oh, wala naman eh.
Tingnan mo sa cartoon.
Oh, hindi. Itapal ko yung sa atin pa.
Hindi tatanggalin ko. Pag natanggal na yun, wala na.
Hindi po. Oh, sige nga, sabihin mo sa akin pag masakit.
<laughs>
Masakit. Oo na.
Ay, tatanggalin. Huwag ka magalaw at para ano.
Huwag na maghanap, ito na tatanggalin natin. Para matanggal. Ah, hawakan mo dali kamay ni ate. Dali, hawakan mo, hawakan. Ganyan ka lang, ganyan ka lang.
Oh, kapit, kumapit ka doon.
Kapit, kapit ka, dali, dali, kapit ka.
Angel, huwag ka malikot.
Huwag mo lumikot, anak, at para matanggal na naman bilis, oh. Para matanggal, o dudugo, oh. Layo doon. Mabilis lang. Huwag na lang.
Hindi ah.
Huwag mo nang tingnan, doon ka tumingin sa cartoon. Pag tingin mo wala na, tanggal na. Dali, doon ka tumingin sa cartoon.
Oo.
Dali. Dali na, doon ka tumingin sa cartoon. Oh.
Hindi, hindi mo sa likod na ba? Hindi, hindi, hindi.
Huwag kang malikot sa ano.
Hindi kaya. Huwag natin na yan. Dali, huwag natin.
Doon ka tumingin sa cartoon. Oh.
Ayun ang cartoon to.
Huwag mong tingnan para hindi mo maano. Tatanggalin na pagtanggal ng parang wala na.
Okay na, okay na. Wala tanggal yan.
Hindi ba tayo hindi ah.
Hindi ko nga naiyak kagat ng langgam eh.
Oo. Hindi, hindi, hindi. Oh. Hindi na ka lang malalim, hindi ka lang malalim.
Parang kagat lang yan ng langgam. Gusto.
Oo, tapos na.
Oh, wala na.
Masakit ba?
<laughs>
Tapos na. Ay, tinatawa na ka ni tita, oh. Tita ba yun? Tita ba yun?
Oh. Ah.
Oh, hindi ka talaga pa si tita eh, tinatawanan ka. Oo, oh, masakit pa ba?
Ayun, ang paminta.
Hindi na ah. Masakit pa ba?
Tatanggal. Wala na, tapos na.
Tapos na ah, wala na ah.
O, makakagalaw na yung kamay mo.
Tapos na kaya, oh. Sabi ko sa'yo ah, hindi masakit eh. Iniisip mo lang na masakit eh.
Ito, meron ka na to, ano.
Ah.
Sabi ko sa'yo ah, hindi masakit. Iniisip mo lang na masakit eh. Oh, tapos na.
Tapos na, makakagalaw ka na, oh.
Uuwi na, uuwi na.
Ah.
Tinatatawa lang ka ni tita, oh. <laughs> Binibidyo ka niya. Oh, tama na, tapos na.
Tata.
Ma'am, hintayin.
Amin na lang po yung pangalan.
Ah, yung, kukunin niya po yung pangalan.
<laughs>
Ma'am, ano niyo na lang po. Hintayin niyo na lang po yung maghatid ng wheelchair sa baba.
Ah. Uh, uh, ano yun? Hindi, hinihintay pa rin namin yung ano, malapit na mm.
Ano niya, sakayan po kayo? Ako. Hindi ko po, hindi ko na po ito matatanggal pag naikabit niya. Gusto niyo po gupitin ko.